Hi guys, mag-iihaw kami ng panga, no? Tuna panga para sa aming lunch, no? Meron ako ditong walong kalamansi, no? Pipigaan ko siya ng kalamansi. Siya nga pala yung panga, no, hiniwaan ko pala rito. Yan, hiniwaan ko dito, no, pag ganun. Para lumusot yung marinade dun sa loob. Tapos ayan yung pinaka ano niya. Yung portion sa labas, oh. Yan. Tapos kukuha ko ng 1/4 na toyo. Nag-shut off yung aking camera, guys. Kanina nga pala, no, pagkatapos ko nilagay itong ano, itong kalamansi, nilagyan ko ng paprika at saka ground black pepper, no? Tsaka konting sugar. So, ito na, kaya nagkasabaw na siya rito. Ngayon itong sabaw na to, inaano ko sa kanya, no? Minimix ko sa kanya. Yan. Yan yung kaninang kinukunan ko. Tapos, yan, pa-rest ko muna siya ng mga 15 to 20 minutes bago ko siya isasalang dun sa ihawan namin, ano. Ito na guys, no? Pinrepare ko na tong ihawan. Sira na kasi non-stick ng ihawan, ano? So, nilagyan ko na lang ng foil. Aluminum foil. Pataob ko muna, no? Yan. Kasya ba to? Medium heat lang, no?
Okay guys, pwede na to. Hindi rin kagandahan pala pag may ano eh. Dumidikit din doon sa aluminum foil. <clears throat> Dikit din siya. Ito masarap ano to, no? Limuin ito, sarap.
Mas mura pa pala ito. Magkano yung tsinelas? 81 yata.
Yes. Sabi ko, maraming mura ang sabi mo. 90 pa to, 81 lang.
Sarap.
Iba-iba yung sale ngayon. May 54 yata yung dati eh.
Wala na ito.
81 din yata.
Ah, 81 din.
Magtatapon ko na lang yan.
Parehas lang.
Yung aluminum foil. Kasi yung bagong bili ko, itong grill pan namin, kompleto pa yung element niya, no? Ngayon, ano na eh, bakbak na. Pag may budget, bibili kami ulit ng isang ganito grill pan. Okay guys, luto na yung aking inihaw na panga.
Sa gabi na ako maglilinis eh.
Ayan na, lunch time na tayo.
Sama na nasag yung ano,
Yan guys, oh, yung sausawan namin, ano na lang, toyo, kalamansi, tsaka sili, no? May sili. Lunch time!